Ayan, kinakarga na po yung ano. Baka, hirap sila magkarga. Ang taas. Taas ng kargahan. Oh, nako, huwag kahiga. <laughs> Hirap na hirap magkarga. Parang taas ko yan ang kargahan niya, ano? Ay, ayaw talaga yun. Lumakbang na. Iyo, huwag kahiga. <laughs> Huwag lang ihiga. Hirap na sila, kuya, oh. Ah, talaga naatras. Naatras. Nako. Lumugmok na. Ayan, oh. Ayaw umakyat talaga. Oh, talagang ayaw. Boss, ang ganda ng kambing mo, ah.
Boer.
Boer. Magkano yung ganyan? Bebenta nyo? Gagawin.
Hindi, gagawin ganador.
Gagawin ganador to, Boer, oh. Pero magkano yung ganyan kalaki abutin?
Mga 10.
Sampuan mahigit. Yan, oh. Boer daw to. Gagamitin lang ganador. Bata pati ito, eh.
Barako.
Barako. May mga kambing na rin pala kayo. Alaga. Ito maganda gawin ganador. Boer. Yan daw po. 10 mahigit daw yan. Gagamitin ganador. Yan, good morning mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay November 20. Yan po, samahan niyo ako sa araw ito sa pag-update ng mga presyo binebenta dito ng mga baka, kalabaw at kambing. Sa araw ito ay medyo, ngayon po ay medyo malamig ang panahon at medyo sabi nila ay malamig din ang bilihan. At medyo matumal nga ang dating ng hayop o kalabaw, pero po yung baka po marami. Kaya sama-sama tayo manood sa araw ito sa ating video. Ang araw po pala ng bilihan dito ay tuwing Lunes, nag-umpisa ng alauna ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga. Kaya po yung mga interesado mamili dito, ang address po ay Barangay Kanlurang Mayaw, Diversion Road, Lucena City. Tapat po ng halos ng bagong City Hall dito. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa araw nito. Yan, good morning mga Talongs TV. Ngayon po ay alas 2 ng madaling araw dito sa Lucena Auction Market. Yan po ang sitwasyon ngayon dito. Marami po dumating ulit ng mga biyahero. Galing Bicol at galing Aurora. Kaya maghintay muna tayo ng pagliwanag. Mamaya-maya mag-update ulit tayo ng presyo ng mga binibenta dito mga hayop. Katulad ng baka, kalabaw at kambing. Kaya samahan niyo ako mamaya sa ating price update yan. Good morning mga Talongs TV. Nandito na po yung mga... Hala, hinahabol eh. <laughs> Hinahabol yung isa.
Karera, mga pangkarera rin.
Nagigil. Pangkarera ba yan?
Bagong dating ano kambing oh, talagang ay pagbabagan eh. Ah, ay talagang tuwan-tuwa sa ano niya, oh, ay talagang siglang-sigla ay. Ayan mga katalongs TV, good morning. Meron na po dito mga pinaparada mga baka. May malaking baka si boss na pinapakita oh. Patining for patining.
Ay, nakakusa na sa pula.
Ang laking baka oh.
Napakaganda rin sa pula.
Magkano boss binibenta yung ganyan baka mo malaki?
Mahigit pong 80.
May na 80 daw ito.
Bawas na konti sa 85.
Ay, ito ba si boss palang may-ari? May bayar kayo? May wala. Ah, meron pala natin yan.
Papanood mo nga akong bayo.
Naghahanap pala, tinitingnan pala. Ganda ng katawan nito. Haba ng lawit nyo.
Ay, balik alin daw.
Ayan, ganda ng pagkabaka.
Talagang 1.5, sasabi kayo, aalagaan naman ninyo.
Taba. Malaking pagkabaka. Patining par patining to.
Ang bait ng bakang aray. Oo. Hindi na kamadali magpa...
Yan, may binibenta si boss na mga toreteng baka. Magkano boss binibenta yung mga torete mo?
Sa pataas ng
Pataas sa 60 tong dalawa. Yan binibenta. Pag mga galing Aurora, ano? Ito daw ay pataas sa 60. Ang gaganda naman, mga malalahi na siya. Mga ilang taon na kayo boss yung mga ganyan baka mo?
Ano pa lang to, 10 months.
Ah, 10 months pa lang, wala pa isang taon. Maganda na mga ganda rin pala mga baka. May nakita rin ako mga baka sa inyo, yung mga ganda, yung lumalaki talaga malalaki, ano? Ito yung mga lahi nyo. Ito ay patong sa 60 itong dalawa. Mas bati ba nga, ano? Hindi naman. May mga numero lang talaga siya.
Oh, ano lang talaga, mayroong marka talaga.
Ito may mga numero. May marka talaga sila. Ayan, ganda ng pagka mga torete nito. Ito daw ay 10 months pa lang, mga bata-bata pa. Binibenta pa ni boss pang ano, alagain pa. Ayan. Yan si bossing. Ayan o, nilabas na po yung mga pambenta mga bakang torete dito.
Kasi ganda ng mga yan, araw na.
Ang ganda na oh. Kita na oh.
Tagalog? Pasensya na kayo.
Ayan oh, mga maganda mga baka, nilabas na yung mga pangparada nila dito. Ayan. Ito magandang baka ni boss. Ah, kisig oh. Magkano boss yung ganitong pulang baka mo?
Mahigit 40, 45.
Mahigit na 40. 45 daw ito. Ganda ng pagkabaka oh.
45 na puputok.
Pumuputok daw. Taba oh.
Nak, ano yan, anak?
Ganda ng pagkabaka. Yan sila boss tinitingin.
Ay, gusto pala niya magatagar.
Ganda ng baka oh. Yan oh. Sila kuya ang nabili.
Walang problema.
Ayan may binibenta si boss na bakang torete. Itong malahi. Kahit medyo payat-payat malahi naman.
Pare, ako lang kukuha sa papel. Kung gusto ninyo, kung ayaw naman kayo, ayaw na ninyo.
Ayan oh.
Sila boss ang mga namimili ng mga baka. Torete. Boss, good morning. Magkano binibenta ang torete mo baka?
43.
43 daw ito. Ang ganda ng pagkabaka. Ito malahi. Kita naman sa katawan. 43,000 daw ito binibenta pa.
Ano lalabas natin?
Yung mga toreteng baka.
Pare, 43.5.
Pinaglalabas na yung mga toreteng baka. Boss, magkano naman itong toreteng baka mo ito? Magkano?
Kinakausap ka.
<laughs> Magkano? Good morning. Magkano?
36.
36 lang daw ito. Pang
26?
36. Pamalugi naman. 36 daw ito. Toreteng baka binibenta. Ay, ito na po yung kanina yung tinitingnan natin kanina. Medyo madilim-dilim pa. Yung mga magagandang baka dito ni boss, oh. Ito yung kanina tinitingnan natin. Yung dalawa. Magkano ba sa presyo ng mga ganyan baka mo? Magkano ang presyo?
May traffic din naman po.
May tigli po daw ito. Kaganda, oh. Mga toreteng baka. Mga binibenta pa. Tingnan natin yung katawan dito sa kabila. Ayan, oh. May taglilimang po. Ito yung kanina tinitingnan natin. Medyo madilim pa kanina eh. Medyo... Ngayon ay medyo maliwanag na kaya kita natin, oh. Mga magagandang katawan niya, matataba naman to. Mga toreteng baka binibenta pa. Si boss. Ayun na may baka si boss.
Aray 41.
Magkano boss yung gandang baka mo?
37. Aray 41.
50. Hindi nga, magkano?
37.
37. 44 daw ito. Ngayon, ang mga initim ang baka. 44,000 daw ito binibenta. Ganda na may guhit eh. Ganda ng katawan, no. Ayan, no. Kaaga-aga pa inatambay na. Ganda ng pagkabaka eh.
Makakita pa naman si Boss Eitan. Yan si Boss Eitan.
Oo. Si boss.
Pinakamalawak ang farm sa Ulbok.
<laughs>
Bisaw. Si Boss Eitan, pinakamalawak ang farm sa Ulbok.
Yan. Yan, good morning mga Talongs TV. Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa Lucena Auction Market. Yan po, pinaparada na po yung mga pambentang mga baka. Yan po. May natingin tapos pinagbebenta. Yan po, ngayon po ay alas 6 na na madaling araw ng umaga. Yan po, may mga malalaki mga baka at kalabaw dito. Tapos yung iba po ay naubos. Kung hindi po dumating na kalabaw ngayon, madalang. Kaya puro baka po ang nakikita niya. Yan o. Yan o. Yan o. Ay sabi ko kay pag bilihan na ng torete yung baka. Tatlo. Hawak na ni kuya.
Wala may-ari. Nagkaluloko lang kayo niyan, Nicolas. Kuya John, 50 ang gusto.
Ito ay 5 po.
Ari ba chingko sa akin? Yan.
Yung 25.
35 at 15 ang halaga.
Eh, yan. Mga binibenta pa. Magkano ito yung mga ganyan kalalaki?
By 5 at 5 po.
Ay, ito yung lahat na 75.
75. Yeah.
Ito yung 35 yung ni 20. Ito yung 25. Yun ang presyo. Yung 20 daw yung pinakamaliit na yun. Ito yung 35. Tapos ito yung 25. 75,000 daw yung tatlo. Binibenta pa.
Taga may ari, anim na po.
Yung mga kinakargang kalabaw. Ah, ay mukhang mahirap pilahin yan ah. Nabili nyo na? Magkano ba siya ganyan kalaki?
35.
35,000 daw to. Ah, ito yung kanina sa ano, taga Aurora. Na nabili na. Mga papalakin-laki na konti ano. Tapos may pambenta na rin. Pang-buy and sell nila, boss. Mukhang may pasalubong kayo galing sa Sariaya. Ah.
Ayaw kababag.
Okay. Ito po yung mga kambing dito na nabili na. Ayan po, mga kinakarga na. Ito po yung iba nakakarga na. Ayan sila, boss, oh. Magkano yung ganun kalaki? Yung pula.
5. Porto.
Magkano? 5,000?
5,000.
5,000 daw yun. Yun yung kulay pulang yun. Ito yung mga kambing na dumating dito ngayon.
Aring ite, pinamimigay na rin ite.
Item. Ah! <laughs> Hinahanap ko yung itim. Ito, boss, ito no. Itong itim, magkano itong itim?
7,500.
Ito ay 7,500. Yan po yung mga kambing dito na mga nabili na. Ito yung mga partida na halos ano. Mga magkano yung mga ganyan kalaki. Parang size niya.
3,000, may 4,000.
Ah, ito daw po ay may 3,000, may 4,000 na mga kambing.
Iya, kung
Ito po ay ipaparada pa sa Garcia. Pag gusto nyong, ayan o. May 3,000 daw, 4,000 yung mga presyo nito. Dito hindi tayo makapagtanong na pa isa-isa. Dito po ay may namimili dito talagang pang ano din. Bultuhan. Hindi siya isa-isa. Madalang po namimili dito ng alagain. Ito po, ito mga tagpi 7,000. Ito yung mga ganito kalaki. Yan o. Ito naman po ay ano, 4,000 daw itong ganito kalaki. Ayan o, mga pambenta pa po yan, pamparada sa Garcia. Ayan, may mga wild na baka. Nanunuwag talaga at nasa lubong oh. Ayan oh. Boss, magkano ganito kalaki baka mo? Ayan, mga kinakarga ng mga baka, maambo na.
Sabi ni nanay.
Ito. Boss, magkano ganyan kalaking baka mo? 51 daw ito. Titingnan tayo dito, ito ganun din oh.
Hey! Ito boss, si Bakang Infanta.
Oo.
Mga magkano yung kanya may benta mo?
30.
30 lang daw ito mga to. Pati ito. Diba, mas mahal.
Ah, mahigit 35 yan.
May na 35. Ito yung mga tagta 30. Mga bakang Infanta.
Oh, tigo 40, tigo 40.
Ah, ito yung taga 40. Ito lang isa ang tagta 30. Tagta 30.
30, mahigit, ari.
Hindi, mahigit. Ito taga 40.
35, 30.
Oo. Yun pala mga presyo nito. Ito yung mahigit na 40 daw. Ito malaki kasi baka. Ito daw ay mahigit na 30. Ito yung mahigit na 35. Okay, kaya kano, ang dami mga binibenta.
Sugal mo.
Yan na may binibenta si boss na baka. Boss, good morning. Magkano binibenta yung kanyang alagain mo?
Hindi ko alam eh, kung gali.
Ah, kay Kelvin?
Wala dito yan, biya.
Ah, ito yata nakakalam si boss.
May kausap lang, may kausap.
Ah, may kausap pa. Ayan sila kuya. Hindi pa raw alam ang presyo na ito at may kausap lang. May buyer. May 50. Mahigit 50 daw ito. Patong sa 50. Ganda ng mga ano, pagkabaka. Ano siya, mataas na siya. Yan o. Binibenta pa. Alagain. Ang tatratuhan nga sila eh.
Video mo yun sa iyo.
Yan na.
Pare, pare, huwag ka na magagalit.
<laughs> Ayos na.
Kung ari iya, tumara ka ng 45, baka sasabihin mo eh.
Yan.
Pero mga nagulok din siya, sabi niya, mga kabayata. Mga nga, hoy. Pero mahulihan mo muna.
Aha. Yan na.
Hulihan mo muna, bago ka tuwawar. Oh, sabi nga na yung boss ko, ganda.
Kaya ko pagkatawaran ko.
Ikaw lang makakadisyo, magkano katusan mo para tinatawag lang matanda.
Yan. Yan, tatawaran sila sa presyo ng bakang ito.
Yun na lang, wala na pambili.
Bago ko rin.
Eh, dalawa na, tatlo na pala nabili.
Hindi nagkaigi. Nakabili na daw. Okay. Nakabili na daw. Magkano naman sana, magkano sana inahalagaan tong ganito? Mahigit 50. Nakabili na daw ng tatlo. Ayun ba yung marami nabili kanina dito? Madilim pa. Yan, mahigit 50 daw ito. Nakabili na daw siya. Yan na, may malaking baka si boss. Ito boss, ipangarga niya na. Parang matapang ano. Baka kaya ba dalawang lubid. Magkano ba yung ganyan kalaki? Wild daw to wild. Ayan na. Mabait naman pala. Mabait naman pala. Mabait. Hindi man nanunuwag eh. Kaya kaltas, magkano yung gano'ng kalaking baka mo?
65.
65,000 daw yun. Nabili na. Ay. Yan si boss oh. Ganda ng baka oh. Pulang baka.
Kay Danny, magkano ang <laughs> Kinabahan ako eh. Kay Danny, magkano binibenta tong baka mo? Kay Danny, magkano binibenta ang halagain mo? 46 daw ito ang halaga. Binibenta pa, babawasan pa. Ang ganda naman ang katawan na yun. 46 daw ang halaga, babawasan pa. Yan na, binibenta pa rin kay Danny. Natingin si Kuya. Yan, ang mga kinakarga na yung mga kambing na nabili dito. Kinakarga na yung mga kambing na nabili dito. Ayun. Yan ay mga pandala na sa Garcia. Pandeliver. Mga tali niya ni Buli. Ang dami oh. Yan. Mga pambiyahe na.
Napakahinang
Nakadami na sila boss na baka oh. Pangalawang balik ko.
Tubigan!
Tinabili ito tatlo? Ah, itong isa lang.
Isa.
Ah, ito lang. Nabili ito.
Galing kay Boss Kulas, sir eh.
Kay Boss Kulas.
Kay Boss Kulas. 38.5.
38.5 daw itong bili. Galing kay Boss Kulas. Ang ganda, no? Gandang pagkabaka. Nabili na daw ito. Papatabay ng konti, papalaki, tapos ibibenta ulit. Yan, oh. Dadalhin sa Pagbilao.
Periano na taga Magalang.
Yan, shoutout to kay Periano.
Sana mabuhay ka na matagal.
Yan.
Dadalawa na.
Ali dito ito din?
Ito.
Magkano yung ganyang baka mo?
41. Bibila na ng 41.
41 daw.
Oh. Mag-message na kayo sa message sa iyo.
Binibigay daw ng 41. Yun, message lang po kayo at pag gusto po yung mga bakang ganito. Message nyo ko para maya natin sa kay boss yung may-ari ng baka ito, boss. Yan, 41 lang daw yun.
41.
Binibenta pa.
Na yan, maganda.
Ganda ng pagkabaka. Magkano baka mo ganito?
38.5.
Ito daw ay 38.5 daw ito.
Magbablog ka.
Hey boss, oh.
Hindi ka bumaba.
Hey, baka 38.5 daw ito ang hinihingi ni boss dito. Babawasan. Ganda ng pagkabaka. 38.5 ba? Hinihingi dito sa bakang ito. Torete, alagayin pa. Kaya si boss.